Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa ikatlong araw ng Misa de Gallo at ito ay naganap dito sa aming chapel, Our Lady of Peace, dito sa Laura Street, Matandang Balara. Binigyan diin ng pari ang kahalagahan ng buhay ni San Jose at Maria at ang panganganak kay Jesus bilang Emmanuel. Si Jesus, ibig sabihin ng Emmanuel ay kasama natin ang Diyos palagi. Ang challenge niya, paano ba natin nadarama na kasama natin ang Diyos? Kailangan ito bigyan ng papahalaga ang pananampalataya na sa bawat ginagawa natin ay nananalig tayo na kasama natin ang Diyos. Totoo iyon. Ang Diyos ay kasama natin araw-araw sa lahat ng ating ginagawa. Kaya napakahalaga sa ating buhay ang pagninilay. Hindi lamang pagkatapos ng misa ay tapos na, kundi pagninilay na papaano natin ito gagawin sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang pagiging isang Kristiyano ay isang hamon at ito ay isang pagiging mabuting tao. Kahit tayo ay nagsisimba ng 9 na beses na isang araw sa loob ng Paskong ito, na panahon ng Adbyento, napakahalaga ang pagbabago ng sarili at pagbabago ng buhay natin na merong kaugnayan sa Diyos. Mahalaga ito sa ating buhay na ang resulta ng ating pakikipag-ugnayan sa Diyos ay pagbabago. Hindi lamang ito sa salita, hindi lamang ito sa ating ipinapakita, kundi ang kaloob-looban natin ay nagbabago. At ang pagbabagong ito ay naipapakita natin sa pakikitungo natin sa ating kapwa.
Mahalaga ang buhay pananampalataya dahil kung ang ating ginagawa ay walang pananampalataya sa Diyos, Siya ang unang nagsama sa atin. Siya ang katuwang natin at palaging nasa sa atin. Kaya sa bawat kilos natin sa loob ng pamilya, sa ating trabaho, sa ating mga gawain, sa komunidad, napakahalaga na iugnay natin ito sa Diyos sa pamamagitan ng pasasalamat, ng papuri at kawanggawa sa mga tao. Mahirap ang buhay Kristiyano dahil ito ay nangangailangan ng conversion. Conversion ang mahalaga sa atin at ang ating pagpapahalaga sa Diyos ay nanggagaling sa ating ugnayan. Ugnayan na sa pamamagitan ng pag-spend ng time sa panalangin, pagbabasa ng salita ng Diyos, pag-attend ng mga misa, at pagsasabuhay nito sa ating pang-araw-araw na buhay. Kaya napakahalaga ang kasama natin ang Diyos at kasama natin ang Panginoon, ang Espiritu ng liwanag na siya ang nagbibigay buhay at nagbibigay kaligayahan at pag-asa sa ating buhay. Sa ating pagsisimbang gabi, hindi lamang tayo humihingi, kundi ano ang kaloob ng Diyos sa atin. Marami tayong ipinagdarasal. Pinagdarasal natin ang ating pamilya at huwag din nating kalimutan ipagdasal ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga komunidad, ang mga taong higit na nangangailangan na merong mga kapansanan, mga hindi na makapagsimba at nawawala na ng pag-asa. Ang lahat ng ito ay isang panalangin na magbibigay sa atin ng lakas patungo kay Jesus. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.